Ayan, ako umaambon na. Pero pakita ko lang muna sa inyo itong mga na-mine ko. Kasasabi ko lang kahapon, ayoko nang manood ng live selling ng plants kasi natutukso ako sa mga halaman. Ay nako, tingnan nyo naman kung gaano kaganda tong aking nakuha. Hybrid to, top rare variety ng Alocasia. Siya po ay si Macorisos. O diba? Bibihira lang yung nakakakilala sa kanya. Tingnan nyo po kung gaano siya kaganda. Kulot-kulot yung leaves niya. Ayan, tapos ang tataba ng stalks, diba? Parang gabi, pero hindi siya gabi ha. Yan, ang mahal kaya ng bili ko dyan. So, papalitan ko lang yan ng magandang paso tsaka yung malaki-laki. Kasi alam, siguro sa itsura niya, dahil malalaki yung dahon niya at matataba yung mga sanga niya, malamang ito ay tumatangkad pa tong halaman na to. Ang ganda. Tapos, ito nga pala yung pangalawang alocasia na na-mine ko, si Polly. Ayan. Ano rin to, nasa top rare variety din to ng alocasia. Actually, imported tong dalawa na to eh. Ayan. Papalitan ko lang yan ng paso kasi dalawa sila sa paso. Ang liit lang ng pinagtataniman nila. Ayan. Tsaka ito, yung sphagnum moss, tatanggalin ko yan. Papalitan ko siya ng potting mix. Para mas lalo siyang lumaki at lumago. Yan. So, eto naman yung tinatawag nating locally grown Philodendron Birkin. Bakit siya locally grown? Kasi yung mga farmers natin, yung may mga garden, binibili nila to from abroad. Then, dito na nila tinatop cut or pinapropagate, ganyan. So, eto na, mga propagated na to dito sa atin. Kaya siya sinasabing locally grown. Ang kagandahan lang, no, pag locally grown, tingnan nyo naman, eh, mas lalo pa siyang gumanda talaga. Tingnan nyo, yung mga dahon niya mas nagiging matitigas, mas malalaki at saka maganda yung variegation. Actually, pwede ko na rin to i-top cut. Ayan no, pwede ko na rin to i-propagate at wala siyang kaugat-ugat. <laughs> O diba? Wala siyang kaugat-ugat. Ang ganda. Ang ganda niya. Tingnan niyo po, meron pa siyang ano dito. O, nag-mutate pa siya. O, ang ganda. Alam niyo naman, pagka ang halaman may mga mutation, ay naiiba na ang presyo. O, diba? Yan. Tapos, meron ako dito. Ito, swerte naman ako dito kasi 2 in 1 itong nakuha ko na Billietiae. Philodendron Billietiae po ito. Imported plant din siya. Teka, tatanggalin ko sa plastic. Tignan niyo po, ang lago-lago, oh. Oh, kaya na-inlove ako sa kanya eh. Mine, oh, diba? Ayan. Actually, binabalak ko siyang paghiwalayin, pero hindi, mas maganda kasi pag lush, di ba po? Papalitan ko lang din to ng mas malaking pot. Ang ganda.
By the way, for sale po ang mga ito ha, pero hindi ko po muna sila i-release. Kung meron po sa inyong gustong mag-avail, message lang po kayo sa The Late Bloomer. Ang location ko po ay Bacoor, Cavite at ang delivery po ng halaman ay via Lalamove delivery po. Yung nasa mga Luzon naman, kung meron po kayong Victory Drop and Go, ay pwede po tayong magpa-deliver dyan. Ayan. Ang ganda po, diba? Sobrang ganda. Ang lusog-lusog, oh. Ayan. Sayang hindi ko na ipakita sa inyo kasi meron din nag-order ng kaffir lime grafted trees. Ang ganda. Ang mga 4 feet na yung tall nila. 4 feet tall, yes. 4 feet na yung height. Sayang. Kasi pinadeliver ko na kagad dun sa nag-order. So, ayan po. Ang saya-saya lang ng inyong plantita kasi meron na naman tayong mga bagong halaman na pagkagaganda. So, ito lamang ang aking pagbabahagi. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Maulan na hapon.